Hi guys, ito yung sitwasyon namin dito pag malakas ang ulan doon sa bukid, lalo na sa Claveria at basta doon sa may bukid, sa may Sagpulon Falls. Ito yung magiging tubig namin dito lagi. Tumataas siya hanggang dyan sa may baba. Dyan sa may dahon ng saging, hanggang dito. Yan, sa may lamesa. Tumataas yan siya. And ito yung mga tanim ko dito ng mga bago. And yung trabahante ko ay nagtambay muna sila ng merienda kasi maulan. Yung pinapagawa ko hindi na natapos. And okay naman sana yung ating atay-atay or mayana. Tumutubo na sila kasi paborito nila ang ulan. Bagong tanim yan sila dyan. Yan si Jidilo ang naglilinis dito. Ating soon to be pool. Pag may pera na, may budget na. Siya yung trabahante natin. Hindi nila natapos yung pinapagawa. Nagpipintura na sila pero hindi na nila natapos because of the rain. Agay, yawa. Pit ko nadulas, oh. Yan. Maligo ako sa ulan, guys. So itatanim ko yung ibang mga mayana doon. So maulan ngayon. Tinanggal, wala na yung mga flower. Tingnan niyo, wala na yung mga ano dito sa hallway, no? Kasi tinanggal na at papalitan na nila ng bakal na mas matibay at mas malaki. Sana pala yan na yung pinapagawa ko dati. So ito yung pinapagawa ko. Ayan guys, nagpipintura na sila pero hindi natapos. So that would be the hallway here, ang ating arko. So itong mga nandito na flowers, yan na yung papaakyatin natin dyan. So tinanggal na muna natin. Ayan o, yung mga pink na bulaklak. Dito yun sila gagapang sa taas. So far, natigil muna because of the raindrops. Wow. So, mag-aano muna. Kaon pala yung mga ceiling fan dito. So, ito yung status natin dito. Ito talaga guys, oh, ang maganda dito sa Carabao grass na to kasi ito yung pang ano talaga, garden. Ito, pangit to kasi wild to eh. Kung tingnan niyo yung comparison niya, oh. Mahaba siya kumpara dito sa dikit-dikit. Yan. Kasi dito na mahaba, kailangan pang i-mower. But now, masaya naman ang ating mga halaman dahil sa ulan. At dito naman sa ating pananim dito, hindi naman atin to, pero yung pananim dito ng palay ay magtatanim na sila. So maganda yan dyan pag nakatanim na kasi magiging green lahat yan dyan, bagong pananim na palay. So bukas itatanim na nila yan dyan.
Sayang at naulan, hindi natapos ang kanilang ginagawa. Pero bukas siguro matatapos na namin yan. Kasi pag napinturahan na ng itim yan, ililipat na namin yung mga halaman na nakasabit. So ngayon, ito na ang aming mga tag nito, seat cover. Ayan. Aming seat cover ay pinatahi ito sa mama ni Bating, si Auntie Peli. And this is 150. 150 pesos sa pagpatahi pala, guys. Ilagay mo nga, Mar, kung worth it ba siya. 150 pesos. Maganda pa. Maganda ba ang tahi? Maganda pa ang itsura? Baliktad, buang. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Tingnan natin kung mas maganda ba siya.
Tara, kadal, kadal!
Ayan. Maganda siya. Maganda yung color niya kasi hindi siya ganun ka-white. Dirty white, off-white, basta. Ayan. Tsaka hindi siya naka, ano, sa laylayan.
Ano mo mga bisita, ano?
Oo.
Iigang ba yung event?
Bisita mo na kay guard man ka sa event. <laughs> So, ayan yun siya. Pag magpapagawa kayo, dapat hindi siya naka-over kasi yung laylayan. Ah, maganda yung laylayan niya paggagawa. So, what? 150, comment down kung worth it ba siya. So, sa isang rolyo, nagpagawa kami. Sa isang rolyo, ang nagawa ay 44 lang siya. So, dalawang rolyo ang pinagawa namin. So, nasa 88 times 150 equals 13,200 yung babayaran ko. So, mapagawa kayo ng alcoba, ay ceiling. Babayaran na natin kasi nirereklamo na si Peli. Buti na lang galing kami event. Hindi, babayaran ko muna 10,000 muna. Tapos pag natapos yung lahat, saka na,
Si Pili karon og si Mama Didi.
Hindi na siya lilipad ng tatlong araw.
Ah, sila din nagtabang ana.
Sila duha, grabe tinabang ako.
So wala kay tinabangan ana diay?
Wala mo kay maglinya yung mga apo ana.
Alam nyo guys, masama ang panahon, maulan, ang lakas ng baha, pero masaya yung friend namin. Hi, friend! Parang sa Mexico ngayon, friend, nabawasan ka ng 13 pounds.
Bakit nag-iba yung boses mo? Hindi ganyan kanina.
Di ba malaki yung beses? Ano ba? Ha?
Bilib ako sa'yo kasi kahit pagod na pagod tayo galing sa biyahe, sa barko, walang tulog. Akala ko yung init kagabi is because mainit lang dahil sa barko na walang hangin. Mainit pala kasi fertile siya. Pero alam mo, dito ako bilib sa isa kong friend.
Ay, oo, humabol.
Last minute, humabol siya.
Shower area din, shower area.
Bayot, akala ko malakas yung alon. Akala ko malakas yung alon kagabi sa barko kasi umalog-alog. Siya lang pala naglalakad. Rumuronda ang ating barangay tanod. Grabe. Siya talaga yung tipong, Siya talaga yung, Correct.
Ah, talaga sa atin. Uy, galing tayong Bohol nung una.
Siya, yung taga-Bukidnon yung nakain niya. Ang tawag sa kanya, ikot-ikot lang, ikot-ikot. Grabe.
Patrol.
Grabe yung lakas ng baha. Ay, ulan, oh. Ala.
Oh, nakayo ah.
Oh, lumalapas na talaga siya.
Ari dala rin mo
Lagpas.
Malalaman mo na malakas na yung baha kasi tumataas na yo, ay naanod na yung mga ibang mga ano ng niyog.
Oh,
Yan, ibig sabihin mataas na yung ano na. So, yung kawayan natin ay na, ano na.
Pataasan mo na ba yan?
Wala, wala na mga tawid na malalaki.
Pataasan mo na.
Ha?
Next project.
Pataasan? Pati ikaw magtrabaho. Pagod na rin ako eh. Bayad na bating, baka ano.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tago mo na, malikot ang kamay ng lahat.
Ay, mayaman na sila.
Bayad yan sa ano.
May commission si Matilda.
Tapos, dahil pagawa kami ng 88 pieces, nagpa-order ulit kami ng dalawang rolyo.
Actually, 140 yan talaga eh.
Ay, hindi. 88 plus 44. Ganun pa rin.
Hindi, dalawa kasi dapat 200.
Kulang lang. 130. Ah, magpagawa ulit kami ng dalawang rolyo para maka 88 plus 88.
200 na ano dapat is upuan ba?
So, yan na yung maging rolyo namin, guys. Tapos, bibili kami ng upuan na 100 pieces. Ruby to, guys. Ruby. So, meron kami nito 50.
176 lang kung apat na roll yun.
176 lang. At least may 176 tayo. So, itong ruby na to, dadagdagan namin siya ng 100 pieces para meron na kaming 150 pieces na ganyan. Matibay naman siya. So, para pag may nag-event dito, may mapapahiram kami upuan.
May sarili na tayo ba?
Maganda din naman itong investment kasi long-term investment.
O, tsaka may
Matibay ito.
pag nagre-rent kasi sa function hall, mga ganito, ganyan, mga event nila.
Akitin mo yung kulata.
Ayan. So, maulan ngayon dito, guys.
Kulay ba kung
Ngayon ay magtatanim na ako doon.
Kasi na, papabera na lang.
Punta na ako doon, maliligo ako sa raindrop.
Yung iba kasi na ano, for example, 400 ka sa
Hello. Uy, tumataas na talaga siya, oh.
Dako man lagi na oh.
kulang yung cover na ano.
Ayan yung lagay. Pag tumaas yan siya, guys, hanggang doon yan siya doon sa gate nila, oh. Ayan, mawawala yung ano nila, lupa dyan sa may, ano, hanggang doon yan. So sa amin naman, dito naman siya banda sa may puno ng tali. Hala, naanod ng kawayan, oh. Uy, ang taas. Naanod yung sanga ng kawayan. Pag mamayang gabi, guys. Hala, di na makatawid yung masahista ko.
Paano rin? Paano rin mo? Ano po, paano siya?
Ang kawayan, balsa.
Kaya yung balsa.
Ayun yung kawayan, oh, naanod na siya, oh, nakasangit sa hagdan. Ala, ala, maanod na yung ano. Ang lakas na talaga. Masaya naman ako dahil okay na yung ano.
Nakalapon na kita.
Okay na yung friend mo?
Gaganda na yung frame dyan.
Daga na lang ko ang tao.
Yung tag nito, arko. Arko ba tawag nito eh? Parsang gazebo. Wow. Dapat pala ganyan pinapagawa ko doon, no?
Oh, maganda pala pag ganyan pinagawa ko tapos mas mura pa yan, no? Mas mura pa yan kung ganyan pinagawa ko sa mga cottage ba na bubong.
Na, imbis na kahoy.
Instead na kahoy, mga
Ah, magpapalit ka ulit?
mas madali pa oh, ganyan lang oh. Maganda pala. Ayan oh. Sabi ko nga eh, putulin ko yung ano eh. Sayang kasi. Sayang yung mga pinagawa namin. Yung cottage kasi hindi siya pantay-pantay. Mas maganda pala pag ganito, kahoy, welding lang. Hindi mo, nagawa nila na isang araw lang, isang piraso, malaki pa. So, ganun yung mga cottage-cottage. Ila.